Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Migs. Ang tanong niya ay, paano po ba malalaman na lalabasan na ang isang babae? Meron kasing peke na ungol lang. Kunyari, lalabasan na. So, nating pag-uusapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, paano mo nga ba malalaman? Merong isang pinaka hindi mo madadaya eh. Alam mo yung bulaklak. Ang bulaklak kapag ka malapit na yung lalabasan, mararamdaman mo yan na bubuka-buka na yan na parang hinihigop ka sa kaloob-looban niya. Ganon yung parang nakukuryenteng kiliting-kiliti na bulaklak. Kaya habang hinuhugot baon mo yan, kung nararamdaman mong ganon na siya at hindi na niya malaman kung ano ang gagawin na niya, yun na yun. Yun na yung palatandaan na malapit na siyang labasan. Nandun na siya sa dulo. Konting hugot baon mo na lang, konting gilid-gilid mo na lang doon sa kanyang bulaklak, lalabas na yung kanyang gata. Kapag kahalimbawang kumibot-kibot na yung kanyang bulaklak sa loob at na parang hinihigop ka na, yun na yun. Hindi niya mapipeke yan kasi iba yung paghigop ng bulaklak kapag kalalabasan na. Iba yung paghigop ng bulaklak kapag kapipikiin ka lang niya. Okay, so sana naging maliwanag ang paliwanag ko. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.